Magandang hapon po mga uh, kababayan. Ako po si Willie Gutierrez, punong barangay po ng Barangay Nagpandayan. Ang sa naririnig ko po na tungkol sa mga uh, septic tank na pagsipsip sa mga bawat kabahayan ay ang opinion ko po dyan ay mas maganda siguro kung barangay na po ang makikipagkontrata sa anumang kumpanya na makakakuha para sa ikagagaan po ng gastusin sa bawat uh, kabarangay. Dahil sa tumataas na po ang bill ng tubig dahil sa, sa pamana. Kaya ang aking mga kabarangay, marami na pong nagpaputol. Nagpaputol na sila sa bawat linya dahil hirap na hirap po silang magbayad sa buwanan konsumo. Dahil sa malaki at maliit man ang gastusin, eh, minimum pa rin po ang kanilang binabayaran. Kaya po, napag-isipan ng Sangguniang Barangay na magkaroon po ng kontrata sa sino man makakakuha ng pagsipsip po ng septic tank ng bawat kabahayan.